Mga kabalogs, mga Christmas na,
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
mabigay tayo ng um, konting pa Christmas doon sa mga nagtatrabaho sa bahay, sa tindahan. Ito oh. Ayan. Yan. May mga peanut butter. Ayan. Tapos, sinamahan ko na din ng ganito para doon sa mga baby nila, sa anak nila. Ayan, oh. Oh, di
Oh my God! Wow!
ba? Tapos, ayan, may mga coffee. Tapos, sinamahan ko na din ng spaghetti.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas.
Yan. Tapos, ito. Kailanganin nila yan. Coffee. Ayan, coffee. Madaming, madaming coffee. Tapos, biscuit. Tapos, syempre, hindi lang coffee. Meron ding milk. Gatas. Para sa baby nila. O, di ba? Para kompleto na. Meron ding noodles. Kape. Hindi po yan mga sponsor, ha. Tapos yun, oh. Pambata, spaghetti, di ba? Okay. Ano na natin? Um, pag-iwa-hiwalayin. Let's go! Let's go! Cracker. Cracker.
What?
Wala na. Balot pa. Dawa ano na lang, sarong plastic na lang.
Pira to.
Ito nga ni, isingil na ako.
Pira to.
Ito nga ni, isingil na ako.
Pira to.
Ito nga ni, isingil na ako.
Nak, magtinag.
Cracker. Ay, unahin pala natin. Spaghetti! Spaghetti! Spaghetti!
Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
Spaghetti!
A few minutes later.
So ayun mga kabalogs, napak ko na. Ayan oh. Papakita ko sa inyo na napak ko na tagdadalawang malaking plastic kasi hindi kasya sa isa. Yan. Ayan oh, madami po sila. Mamaya, bibigay natin mamaya. Ha? Mamaya pa. Let's go!
One hour later.
Yo, what's up mga kabalogs? Ayan oh. Papunta na kami doon. Bibigay na namin yan oh. Naka-tricycle kasi sobrang dami. Yung ibibigay namin sa mga gumagawa ng mga professional na gumagawa ng bahay. Gumawa ng bahay, tindahan, kahit ano. Yan oh, pamasko namin yan oh. Yun, kasabay ng pagsahod. Oh, di ba? Munting pamasko po. Ayan, sana magustuhan. Let's go. Papunta na kami doon. Let's go!
Diretso ko na.
Hello! Wala na yung nakauwi na yung isang nagtatrabaho kaya hatid natin sa bahay nila. Andyan yung asawa. Milk. Lalakad pa oh. Wala siya, yung asawa lang ano dyan, pero bigay na natin. Kalat ko na lang ini. Ay, oh, ang liit ni pa Christmas.
Ay, hala. <laughs> Digdi yan, kuya.
Okay.
Sure ka po?
Oo. Ikaw yung sinundo namin, di ba?
We, bless, bless na ate. Itong paborit.
Yung classmate mo, andito wala.
Ay, kaya. <laughs> Itong paborit siyang ano, ang iyong
Andito, bye-bye. Oo, tighatod ko na kaya sinda.
naribong daan siya.
Tighatod man girare ako.
Ayo. Kuya, sure.
Ah, sige na, bye-bye.
Sure ka sa muya yan?
Iyo, iyo.
Ay, talaga.
Ah, salamat. Merry Christmas.
Thank you. Merry Christmas. Kuya, thank
So, ayun mga kabalogs, nabigay na natin. Inulit-ulit niya, sa amin ba ito? Sure. Kasi bihira yung may nagbigay daw. Kaya inulit-ulit niya kung sa kanya, sa kanila talaga yun. Parang ang saya, ang sarap sa feeling, ang sarap ng feeling.
Ang sarap ng feeling mo.
Ayan, meron pa, one down. Yung isa, hatid din ata natin. Papa niya yun, pero doon din sa kabila sa dulo ang bahay. Yung tatlo andun pa, kaya punta na muna natin yung tatlo. Magpapasahod tayo, tapos bibigay natin niya. Wow!
Ay, si Duwa.
Ay, nasa man man to.
Oh. Dapat daw yan ni tita.
Pili na lang kamo dyan. Parehas man yan.
Ha? Ha? Sa Christmas.
Love mo dyan, sir.
Alis, nag-alis na sabi mo.
Hmm.
Titinda.
Yung mo, sa tayo sa mga sa mawala.
Nag-alis daw.
Sa Christmas yan yung ano, tita. Medyo may iya po. Ah.
Sana all.
So ayun mga kabalogs, papunta na tayo dun sa last destination. Sa pong nagtatrabaho, nabigay na po natin yung sahod sa kayo mga pa-Christmas sa kanila, tapos yung regalo para pa-Christmas kay tatay. Yo, let's go! Let's go! Yo, what's up? Last one to go. Nakauwi na din kasi sila. Ang alam ko, doon pa sa gitna, doon sa dulo, doon sa dulo, ayan daan doon sa dulo. Ang bahay nung isa yung ano, isang naggumagawa ng professional bahay. Magtatanong na lang kami. Let's go. Dali na natin to. Lakad! Magtatanong na lang. Pag mali, di uwi. <laughs> Let's go. Hatid natin ang pamasko. Patayin mo na, boy.
Nagdulag si babae.
Kakabidyo na.
Wala pa.
Kakabidyo. <laughs> Pabalik po kami. Mali po yung pinasukan. <laughs> Parang ayun po yung ano, bibigyan namin. Ayun o. Malayo. Ah, ayan po. <laughs> Mali. Balik.
Puno ko na po.
One day later.
Kanya ko sa imo, sa laso nila ugan, may duman sa balyo. Agapot kami duman.
Ay, sa Patrol.
Oo. Agapot kami duman. Sabi na, yan, ito siya naka, agum po kung ano. Ay, tagbong na yan to. Tagbong na yan.
Oo. Ah, tagbong dyan. Tagbong na yun dyan.
Um, may patawag kaya sa ito eh.
Sa ano na eh?
Mayo pa Christmas dito.
Kadakol naman kani. Magandang karibay.
Ah, ah.
May karibay.
Okay lang.
Ah.
<laughs> Mayo man yung problema. Si ano, oo, si Obet, pig dumanan ko man, mayo pa nagtrabaho.
Ubi, sala, salamat na maray. Ayaw nigdi.
Ah, mayo pa duman. Tigwalat ko na duman sa agom niya. Hinanap ko man sa harong na duman sa likod pa lang kang chapel-chapel.
Yeah. Iyo, arani man lang ba to?
Oo.
Bulas mayo kung iriribay kani.
Okay lang yan.
<laughs> Tita, salamat. Tita, salamat. Tita, salamat. Merry Christmas.
Na girumduman bang giraray. Sabi na, mag barakalan mo ngayon ni ano, kung ano so sinabi, yung tigralag ko tayo.
Iyo. O, salamat na maray.
Ayan.
Iyo.
Sige, bye, may na po kami.
Oo, nag-abala ka.